Napakaraming magagandang artista noong araw. Ang sabi pa ng marami ay orihinal umano ang ganda nila dahil hindi pa uso ang retoke noong kanilang kapanahunan. Sino-sino nga ba ang mga pinakamagagandang artista noong dekada otsenta? Narito ang aming labingwalo na pinakamagandang artista sa aming listahan. Lovely Rivero. Si Lovely ay nagsimula at nakilala sa isang kiddie show noong eighties na Kaluskos Musmos. Panandalian siyang nagpahinga sa showbiz at nang bumalik noong patapos ng dekada otsenta ay isa sa mga naging original mainstay ng variety show ng G M A na That's Entertainment. Magmula noon ay nabigyan si Lovely ng mga supporting roles at magpahanggang sa ngayon sa edad na limampu't apat, siya ay aktibo pa rin sa pag-arte. Lani Mercado. Si Jesusa Victoria Garcia Hernandez o mas kilala sa tawag na Lani Mercado ay isa rin sa maituturing na may magandang mukha sa showbiz noong dekada otsenta. Una siyang napasama sa pelikulang Boys Town noong nineteen eighty-one. Mula rito siya ay nagtuloy-tuloy na sa kanyang karera. Habang busy sa kanyang karera noon, sa edad na labing walo, nagkamabutihan naman sila ng aktor na si Bong Revilla at sila'y ikinasal noong nineteen eighty-six. Nabiyayaan sila ng anim na anak. Si Lani ngayon ay limampu't limang taong gulang na. Maricel Soriano. Si Maricel ay isa sa maganda at magaling na aktres na sumikat noong dekada otsenta. Cute ang kanyang mukha at nagagawa niyang i-express sa anuman role ang binibigay sa kanya. Isa rin siya sa mga regal babies noon at nabigyan ng maraming mga proyekto. Dito siya ay mas sumikat at nagtuloy-tuloy pa ang kanyang karera. Sa mga hindi nakakaalam, siya ay kinasal kay Edu Manzano noong nineteen eighty-nine, pero kaagad din naghiwalay noong nineteen ninety-one. Magpahanggang sa ngayon sa edad na limampu't walo, siya ay nananatiling aktibo sa showbiz at kilalang respetadong veteran actress. Vivian Velez. Si Vivian Velez ay kilala sa tawag na Miss Body Beautiful. Nabansagan siya nito dahil sa ganda ng hubog ng kanyang katawan. Nagsimula si Vivian sa kanyang acting career nang makasama siya sa pelikulang Black Mamba, isang horror film noong nineteen seventy-four. Si Vivian sa ngayon ay limampu't limang taong gulang na at aktibo sa kanyang mga social media pages. Bukod rito, isa rin siya sa managing directors ng isang aviation company. At ito ay ang Aviation Hub Philippines and Asia Pacific na nagsimula noong twenty thirteen. Yayo Aguila. Si Yayo Aguila ay isa sa may malaanghel na mukha noong dekada otsenta. Si Yayo ay nakilala sa Filipino youth-oriented film na Bagets noong nineteen eighty-four kung saan niya nakilala si William Martinez. Halos kakaumpisa lamang ni Yayo sa pag-aartista nang bigla itong magpakasal kay William noong nineteen eighty-six. Mula rito siya ay nag-concentrate bilang housewife at pansamantalang nilisan ang showbiz. Bumalik lamang siya sa showbiz noong dekada nobenta. Hanggang ngayon sa edad na limampu't lima, nananatiling maganda, young looking at aktibo si Yayo sa kanyang karera. Janice de Belen. Si Janice de Belen ay isa sa mga sikat na artista mula pa noong eighties. Nagsimula siya bilang child star sa edad na siyam at kalaunan nagtransisyon ito bilang isang teen star. Napakaganda ni Janice nung kanyang kabataan. Marami ang nahuhumaling sa kanya na kapwa niya artista. Una niyang naging kasintahan si Gabby Concepcion at nang sila'y maghiwalay, naging sila naman ni Aga Muhlach, kung saan nabiyayaan naman ang kanilang pagmamahalan ng isang anak na si Luigi. Si Janice ay nananatili pa ring aktibo sa kanyang karera magpahanggang sa ngayon sa edad na limampu't apat. Jackie Lou Blanco. Si Jackie Lou Blanco ay isa sa mga napakagandang artista noong araw. Ang kanyang ganda ay namana niya sa kanyang ina na si Pilita Corrales. Nagsimula si Jackie Lou bilang co-host ng Sunday Variety Show ng G M A Channel na G M A Super Show mula noong nineteen seventy-nine hanggang nineteen ninety-seven. Habang mainstay siya sa nasabing programa, panay din ang paglabas niya sa mga pelikula at iba pang mga shows. Sa mga pelikulang kanyang kinatampukan, madalas siyang gumanap noon bilang malditang mistisang anak ng mayaman. Ikinasal si Jackie Lou sa aktor na si Ricky Davao at nabiyayaan ng kanilang pagsasama ng tatlong anak. Magpahanggang sa ngayon ay nananatiling aktibo ang aktres sa edad na limampu't siyam. Amy Austria. Si Amy Austria ay isa sa mga artistang hindi nakakasawang tingnan pagdating sa beauty. May kakaiba siyang karisma na nagugustuhan ng mga manonood. Kung hindi kami nagkakamali, isa sa mga unang proyektong kanyang kinatampukan ay ang pelikulang Superstar noong nineteen seventy-six na pinangunahan ni Jun Aristorenas. Mahusay ang kanyang pagganap rito kaya naman nagbukas pa ito ng mas maraming oportunidad sa kanya bilang artista. Sa ngayon sa edad na animnapu't isa ay aktibo pa rin si Amy sa showbiz. Snooky Serna. Si Snooky ay nasa mundo na ng showbiz simula ng kanyang pagkabata. Sa edad na apat, kaagad siyang sumabak sa pag-aartista at ang kanyang unang pelikula ay ang Wanted Perfect Mother noong nineteen seventy. Napakahusay ng pagganap ni Snooky sa nasabing proyekto, kaya naman mula noon ay nagpatuloy na ito sa kanyang karera at nakita ang pagbabago niya bilang isang teen star noong dekada otsenta. Napakaganda ni Snooky at maituturing na isa sa mga kinakikiligan noon ng mga kabataan. Hindi lang ganda ang kanyang taglay kundi likas na husay sa pag-arte. Magpahanggang sa ngayon, si Snooky ay aktibo pa rin sa industriya sa edad na limampu't pito.
Rio Locsin. Si Rio Locsin ay isa rin sa mga magagandang artista noong dekada otsenta. Kaya naman hindi rin maipagtatakang napili siyang gumanap noon bilang si Darna para sa pelikulang Bira Darna Bira noong nineteen seventy-nine. Bago pa man ito, ipinakilala siya ng Regal sa pelikulang Disgrasyada noong nineteen seventy-eight at ito ay tinangkilik sa takilya. Simula noon ay nahani na siya sa mga sexy films. Sa mga hindi nakakaalam, napangasawa ni Rio ang aktor na si Al Tantay ngunit sila ay nagkahiwalay makalipas lamang ng ilang taon. Sa ikalawang pagkakataon, ito ay kinasal muli kay Federico Israel na dating manlalaro ng basketball sa P B A at sila ay nabiyayaan ng tatlong anak. Sa ngayon, sa edad na animnapu't dalawa, nananatili pa rin aktibo ang aktres sa kanyang karera. Alice Dixson. Si Alice Dixson ay may likas na ganda noon pa man. Siya ay na-discover nang siya ay naging representante ng Pilipinas sa Miss International Pageant noong nineteen eighty-six. Mula rito, siya ay nag-decide pasukin ang showbiz. Pero siya ay nagsimulang sumikat nang mapasama siya sa cast ng Okay Ka Fairy Ko ni Vic Sotto. Ilang beses din siyang bumida sa mga pelikula tulad na lang ng Jezebel noong nineteen ninety katambal si Richard Gomez. Matagal na lumiban si Alice sa showbiz at kamakailan lamang siya ay bumalik sa industriya. Sa ngayon, siya ay nasa edad limampu't apat na. Cristina Gonzalez. Si Cristina Gonzalez ay isa sa mga itinuturing na pantasya ng bayan noong dekada otsenta. Hindi naman ito maipagtataka dahil hindi lang ganda ng mukha ang kanyang maipagmamalaki, kundi hubog ng katawan. Siya ay nakilala bilang isang sexy actress at una siyang nasilayan sa pelikulang Mainit na Puso na pinangunahan nina Maricel Laxa at Miguel Rodriguez. Mula rito ay nagtuloy-tuloy na siya sa kanyang karera, kung saan nakasama niya ang mga bigating artista tulad na lang nila Fernando Poe Junior para sa pelikulang Wanted Pamilya Banal noong nineteen eighty-nine. Napangasawa niya si Alfred Romualdez na taga-Tacloban. Gaya ng kanyang asawa na isang politiko, nanilbihan din si Cristina bilang mayor ng Tacloban noong twenty sixteen hanggang twenty nineteen. Kamakailan lamang ay napanood siya sa action T V series na F P J Ang Probinsyano. Dina Bonnevie. Si Dina Bonnevie ay anak mayaman pero dahil siya ay may likas na ganda, may isang agent na nag-alok upang siya ay mag-artista. Pero bago ito, siya ay naging first runner-up sa isang beauty pageant na may pamagat na Miss Magnolia noong nineteen seventy-nine. Kaagad na sumabak si Dina sa pag-arte at nagsimula ang karera niya sa showbiz nang maisama siya sa pelikulang Temptation Island noong nineteen eighty. Nasundan pa ito ng pelikulang katorse. Mula rito, nagtuloy-tuloy si Dina sa pag-aartista at tuluyang sumikat. Sa gitna ng kanyang kasikatan, siya naman ay nagpakasal kay Vic Sotto at pansamantala itong nagpahinga sa industriya. Siya ay bumalik lamang sa showbiz matapos nilang maghiwalay mga dalawang taon matapos niyang ipanganak si Oyo Sotto. Sa ngayon ay aktibo si Dina sa kanyang karera sa edad na animnapu't isa.
Sharon Cuneta. Si Sharon Cuneta ay isa sa matagumpay na artista sa showbiz industry. Binansagan siyang The Megastar noong dekada otsenta. Hindi lang ganda meron si Sharon kundi talento sa pag-awit at husay sa pag-arte. Sa gitna ng kanyang kasikatan, siya ay nagpakasal sa kanyang ka-love team noon na si Gabby Concepcion at nabiyayaan ng kanilang pagmamahalan ng isang anak at ito nga ay si Casey. Sila ay nagkahiwalay ng landas ni Gabby pero ito ay nagbunsod para mas lalo pa siyang sumikat bilang aktres. Sa ngayon siya ay patuloy na aktibo sa kanyang karera sa edad na limampu't pito. Alma Moreno. Si Alma Moreno ay medyo naunang artista sa mga nabanggit natin sa listahang ito. Siya ay nagsimula sa showbiz noong seventies, pero mas lalo siyang napatanyag noong dekada otsenta. Nabansagan pa siya noon bilang the sex goddess of Philippine movies. Bumida rin kasi siya noon sa mga sexy films at talaga namang pinilahan sa takilya. Sa gitna ng kanyang kasikatan, nagkaroon naman siya ng makulay na love life. Naging magka-live-in sila noon ni Rudy Fernandez at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng isang anak at ito ay walang iba kundi si Mark Anthony Fernandez. Kalaunan, pinasok ni Alma ang mundo ng politika at naging konsehala ito. Pero sa ngayon ay mas priority niya ang kanyang karera sa showbiz sa edad na animnapu't apat. Dawn Zulueta. Si Dawn Zulueta ay isa sa mga magagandang artista sa showbiz industry. Diyosa kung siya ay ituring. Noong kanyang kabataan, may nakapansin sa kanyang pambihirang ganda kaya naman inalok siyang mag-appear sa isang whitening brand ng toothpaste. Dito nagsimula ang karera ni Dawn at kalaunan nakilala bilang isa sa pinakamahusay na aktres sa ating bansa. Napangasawa ni Dawn ang dating Davao del Norte representative na si Antonio Lagdameo Junior Sila ay nabiyayaan ng dalawang anak. Sa ngayon sa edad na limampu't apat ay masaya siya sa piling ng kanyang pamilya at paminsan-minsan ay lumalabas pa rin siya sa pelikula at telebisyon. Lorna Tolentino. Isa sa magagandang mukha sa showbiz si Lorna. Siya ay nagsimula sa kanyang karera sa showbiz sa batang edad pa lamang. nineteen seventy nang gampanan niya ang batang si Susan Roces sa pelikulang Divina Gracia at ito ang kanyang unang labas sa pelikula. Kalaunan noong dekada otsenta, siya ay isa ng ganap na dalaga at nagpatuloy sa kanyang karera bilang isang young actress. Naipamalas niya ang galing sa pag-arte sa pelikulang Mga Uod at Rosas noong nineteen eighty-one kasama sila Nora Aunor at Johnny Delgado. Mula rito ay nagtuloy-tuloy siya sa kanyang karera at mas lalong sumikat. Sa gitna ng kanyang kasikatan noong nineteen eighty-three, siya naman ay nagpakasal kay Rudy Fernandez at bumuo ng pamilya. Sa kabila nito ay hindi naman iniwan ni Lorna ang showbiz at sa halip naging mas in-demand pa sa industriya. Sa ngayon ay patuloy pa rin si Lorna sa kanyang showbiz career. Gabi-gabi siyang napapanood sa action T V series ng Kapamilya Channel na F P J's Batang Quiapo sa edad na sixty-one.
Gretchen Barretto. Si Gretchen Barretto ang siyang pinakabata sa listahang ito, pero nagsimula siyang sumikat noon ring dekada otsenta. Ang kagandahan ni Gretchen ay pinakilala ng Regal Films noong nineteen eighty-four sa pelikulang fourteen Going Steady. Kasama niya dito sina Janice de Belen at Nadia Montenegro. Kalaunan siya ay nag-transform mula sa pa-cute na image patungo sa pagiging sex siren sa pelikula. Kaya naman nabansagan pa siya noon bilang isang S T Queen. In demand si Gretchen noong kanyang kapanahunan. Pero siya ay unti-unting naglaylo sa showbiz simula nang makarelasyon niya ang business tycoon na si Tony Boy Cojuangco. Sa ngayon, sa edad na limampu't apat, napanatili pa rin ni Gretchen ang kanyang ganda at youthfulness. Kaya naman marami sa kanyang mga tagahanga ang nag-aabang pa rin sa kanyang mga post sa social media. Kamakailan kasi ay nagdesisyon siyang i-hide ang kanyang Instagram account mula sa publiko sa hindi malamang dahilan.